Aksidente raw ang pagsalpok ng cargo ship sa bangka ng mga Pinoy na ikinamatay ng tatlong mangingisda.
Wala raw narinig na busina mula sa barko ang mga nakaligtas na mangingisda. May report si Ian Cruz.
Tinapik-tapik ng dalawang taong gulang na si Alicia ang kabaong ng kanyang ama na si Romeo Mexico Junior Akala ng bata, magigising pa niya ang kanyang papa. Si Mexico ay kasama ni na Dexter Laudencia at Benedicto Olandria na namatay matapos salpukin ng barko ang kanilang bangkang F V Dirin sa dagat eighty-five nautical miles mula sa Bajo de Masinloc.
Ang plano niya po kasi pag natapos yung bahay namin, hindi na siya lalaot. Sana po managot yung gumawa sa kanila ng ganyan.
Gumugulong pa ang investigasyon pero ayon sa Philippine Coast Guard, aksidente ang pagsalpok ng oil tanker sa bangka ng mga Pinoy. Sa mismong kwento raw ng mga nakaligtas, masama ang panahon at madilim sa lugar na isang nautical highway o bahagi ng ruta ng paglalayag ng malalaking barko.
Ito ay isang aksidente, walang kinalaman sa China.
Sa monitoring ng P C G, nakita ng oil tanker na M V Pacific Ana lang ang nag-iisang dumaan sa lokasyon ng F V Dirin nang ito'y tumaob. Nakikipag-ugnayan na raw ang P C G sa Marshall Islands kung saan rehistrado ang barko. Kung makumpirmang ito nga ang nakadisgrasyang barko, hindi raw magiging madali ang proseso ng pagpapanagot.
Kailangan pa nating tingnan, no? Uh, kung nalaman ba talaga nila na may nabangga sila.
Sa kanilang kwento sa alkalde ng Subic, sinabi ng labing isang nakaligtas na mangingisda na wala raw silang narinig na busina mula sa barko.
Wala po akong narinig na busina po, Mayor eh. Wala po. Opo.
Sa dokumento mula sa B F A R Region three, nakasaad na noong April three na issue ang commercial fishing vessel license ng F V Dirin na may walong pakura o maliliit na bangka. Sa ilang larawan, makikita ang kumpleto sa safety gear ang bangka. May mga ilaw din ang bangka para makita ang kinaroroonan nito kung madilim. Sa pagbisita sa burol ng mga mangingisda, sinabi ng B F A R na tutulong sila sa pagkuha at pag-restore ng lumubog na F V Dirin. Bibigyan pa raw ng B F A R ng sixty-two footer na bagong bangka ang asosasyon ng mga biktima. Ian Cruz nagbabalita para sa G M A Integrated News.